Good morning. Kaya naman po ako. <clears throat> Luluto po tayo ng ating alusan. Ang ating pong alusan, ito po ay uh, ah, kamote. Ah, pritong kamote, again, at isang sabang saging. Ayan. Ayan po ang aking kakainin ngayon. Ay, aking pinipo.

not eating the sweet potato. Uh, uh -huh. <laughs> Tapos na po siyang kumain. Kinainit ko yung kanyang beans. Yung, kanyang kinain yung pagod na yung kailangan yung kainin na. Sarap din. Yun din yung yun ang kinain ko ng, ng isang araw. Kaya lang, sobra sa paminta. So, hindi kayo sobra rin para sa paminta. Ganda ma ang mahirap gumigay. Masarap. Masarap yun. lang po ang hindi pa nag-aangosan. So, lulutuin po po yung ano, pano, okay. Dahil, bumili po kami ng sabang saging sa Asian store. Ito po ang ating papayunin.

banana sabang banana hmm. at yung pong aking alaga ito po, tingnan niyo po siya ayan, nakatingin o oh. inaabangan po niya ako ayawang ko kung bakit niya ako Mm -hmm. <coughs> siya, oh. hmm. Now is Friday here. Yeah. 20. December 20. And po my breakfast. Yeah. Breakfast in the morning.